sixty-four per liter na yung gasolina ngayon per litro, grabe ah. Unleaded pa yon. Buti na lang napapunta ako dito sa Premio Corporation at nakakita ko ng isang motor dito na hindi ko akalain na dito ko lang pala makikita. Yung tipong motorsiklo na hindi mawawala yung angas ko sa kalsada pero magaan sa bulsa. Sakto, naghahanap ako ng ganyang motor. Ito nga ang R S X one hundred ten ng Honda.
Boss Moto Vlog.
Sino ba namang hindi magagandahan at mahuhumaling? Unang tingin pa lang sa motor na ito, parang sniper kung tutuusin. Pero hindi po, Honda po ito na Wave one hundred ten. R S X na ito kung tawagin ngayon at ito ay fuel injected na. Ito yung upgraded version ng Honda Wave one hundred at kilala at naging icon nga sa mundo ng motorsiklo. Bibihira sa mga Pinoy ang hindi nakakakilala sa Honda Wave. Biruin mo, kahit iwanan mo yan sa arawan, tirikan, umulan, umaraw, mapapaandar at mapapaandar mo pa rin ang isang Honda Wave. Napakatipid sa gasolina dahil one hundred c c lang at mas pinatipid pa dahil fuel injected na sa ngayon. Ito yung motor na hindi ka mawawala ng pakinabang kahit ipanghanap buhay mo, ipang show mo, pwede rin to. Pansundo sa jowa mo, pamalengke at kung ano-ano pa. Kahit pang long ride, madadala mo ito. Kaya naman alamin natin ang presyo, specification at ano pa ba ang pwedeng ibigay ng isang Honda Wave na icon na nga pagdating sa kakalsadahan ng Pilipinas. Ang makakatapat nito, Suzuki na Smash one hundred fifteen F I na bagong labas ngayon. Kung ang carburetor type nito ay matipid na sa gasolina, mas pinatipid pa ngayon dahil P G M F I o Program Fuel Injected ang makina nito ngayon. Ang grab bar niyan, solid na bakal pero binalutan na plastic rubber. Sa upuan, malambot, maganda, huwag niyo munang papatabasan. Sulitin niyo muna ang lambot at comfort na makukuha mo dito at yung perang binayad mo. Sa kanyang panel, very basic, walang mga fancy electronics, lahat ng detalye makikita mo dyan. Sa mga buttons, left and right signal light at inyong high and low beam at yung horn makikita mo dyan. Sa kanan naman, walang iba kundi ang inyong ignition switch. Integrated ang susian, may key shutter na yan at yung inyong seat opener nandito na rin po. At kung gusto mong ilak, ikabig mo man sa kanan o kaliwa, pwede mo pa rin ilak yan. Sa kanyang dibdib, makikita nyo napakaganda, malinis at balot na balot ng solid na plastic. At ultimo tornilyo, solido dyan. Pag nasolo mo yung mga buttons mo at lahat ng mga function na kailangan mo dito, focus ka na lang sa kalsada at wala ka nang iintindihin sa ganitong klaseng motor. one hundred ten c c ang makina, single overhead cam, four stroke, at fuel injected. Meron ding kick starter. Malaking tulong yan lalo na kung papainitin mo pa lang ang makina ng motorsiklo mo. Maganda din at naiiba yung disenyo ng muffler nyo. At syempre, meron pa ring tapakan ng inyong angkas at ang ganda ng pinaka kinakapitan ng inyong tapakan ng angkas. Ano? Nakakapit na siya sa may tambucho nyo, nakadikit pa siya sa pinaka chassis.
So maganda to, iwas vibration pagka ganito. At ang gulong nyo naman, naka-derailleurs pa yan, naka-drum brake sa likuran at naka-disc brake naman po sa harapan. Bali dalawang version po pala ito, no? Kagaya nung napanood nyo sa unang vlog natin, merong naka-drum brake at naka-disc brake. seventeen ninety by seventeen ang harapang gulong nyo at naka-Nissin Fat Caliper, single po yan. At itong Nissin Caliper ay matagal na sa industriya ng mga preno yan, ng mga disc brake, kaya siguradong maaasahan natin. Sa likod, eighteen ninety by seventeen sa likod at mapapansin nyo, naka-derailleurs po ang harap at likod na gulong natin. Sa ibang bansa, merong mags na version nito. Pero maganda yung version ngayon na derailleurs. Mas prefer ito dahil pwede mo siyang isabak kahit sa mga light off-roads pwede siya. Sa mga ilaw naman natin, lahat po na makikita nyo dyan, maging sa harapan, bulb type po iyan. At napakaganda ng mga ilaw nito sa harapan, ano? Meron siyang ilaw sa high and low beam, meron din siyang park light at yung mga turn signals nyo. Lahat po yan, direct to the point, bulb type, at wala ka pong makikita dito na nakausli o nakalawit. Maganda yan, iwas sagi. Hindi kagaya ng ibang mga turn signals na nakikita ko, madalas eh nasasagi. Ito integrated na. At maganda rin sa parte na to ng inyong kadena, iwas talsik sa mga putikan. Hindi masyadong madudumihan basta-basta yung kadena nyo dahil meron siyang cover. Semi-automatic ito at nahahati sa apat na kambyuhan ng motor na ito. So ganyan kalimitan yung mga one hundred c c ng Wave. Tamang-tama to sa mga newbie rider o yung sanay sa mga automatic at sasampa kayo dito sa motor na to, tamang-tama, semi-automatic. Hindi siya sobrang lakas, hindi kayo ma-overwhelm sa power na itong motor na to. Nahahati lang siya sa apat na gearings pero hindi ka napipiga ng clutch. So pag marunong ka na dito, pwede ka nang mag-upgrade o mag-declutch na ng motorsiklo. At isa itong Honda Wave sa isa sa mga masasuggest ko sa inyo kung gusto mo mag-upgrade ng motor. Kahit naka big bike ka, four hundred c c, kung ang trabaho mo naman ay sa Metro Manila, sinisigurado ko sa'yo hindi ka magsisisi dito sa one hundred ten ng Honda.
Yung.
Dahil bukod sa matipid ito sa gasolina, mababa lang din ang cost of ownership nito. Change oil ka lang dito at palit ng gulong at paminsan-minsan palit ka rin ng ilaw. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, ito yung motorsiklo na wala kang hindi mapapakinabangan. Lahat dito pwede mong pakinabangan. Ultimo gamitin mo sa pantrabaho yan, lahat na po. Basta one hundred ten c c lang na motorsiklo, napakatipid sa gasolina pa. Wala kang sakit sa ulo. Yan ang maibibigay at pwedeng i-offer sa'yo ng mga lower displacement C C. I-compare mo sa mga one hundred fifty c c pataas, kasama na yung mga big bike. At para naman sa presyo ng motor na ito, sixty-six thousand po ang spot cash nito kung kukunin nyo ng biglaan. Cash, wala nang hulugan. Pero kung gusto mo naman ng hulugan, pwede kang mag-down payment ng six thousand nine hundred at paki-screenshot na lang yung mga monthly amortization. Siyempre may rebate po yan pag updated kayo sa hulog nyo. Ito na yung pinakabago ngayon ng Wave R S X. Disc brake po ito, ha. Mas mababa po yung isa, yung drum brake pareho, yung preno harap at likod.
So, syempre, mas prefer natin to. Dito ko yan nakita sa may Premio Corporation, Barangay Nueva, San Pedro, Laguna. At sa mga Premio Corporation na malapit sa inyo, pwede rin kayo magtanong sa kanila. Available na yan sa kanila yung Honda Wave R S X one hundred ten Fuel Injected.